Magandang gabi po mga palagay ko sa pananampalataya. Basahin po natin ang Isaias chapter 35 verse 4. Ang ilang at ang tuyong lupa ay sasaya, at ang ilang ay magagalak at mamulaklak na gaya ng rosa. Mamulaklak ng sagana at magagalak ng kagalakan at awitan. Ang kaluwalhatian ng Libano ay mapaparoon. Ang karilagan ng Carmel at ng Saron. Kanilang makikita ang kaluwalhatian ng Panginoon, ang karilagan ng ating Diyos. Inyong palakasin ang mga mahinang kamay at patatagin ang mga mahinang tuhod. Inyong sabihin sa kanila na matatakuting puso, kayo'y mangagpakatapang. Huwag kayong mangatakot, narito ang inyong Diyos ay paririto. May panghihiganti, may kagantihan ng Diyos, siya'y paririto at ililigtas kayo. Kung magkagayoy, madidilat ang mga mata ng bulag at ang mga pakinig ng bingi ay mabubuksan. Kung magkagayoy, lulukso ang pilay na parang usa at ang dila ng pipi ay aawit. Sapagkat sa ilang ay bubukal ang tubig at magkakailog sa ilang. At ang buhanginang kumikislap ay magiging lawa, at ang uhaw na lupa ay mga bukal ng tubig. Sa tahanan ng mga tsakal na kanilang hinihiligan, magkakaroon ng damo, pati ng mga tambo at mga yantok. At magkakaroon doon ng isang lansangan at ng isang daan, at tatawagin ang daan ng kabanalan. Ang marumi ay hindi daraan doon, kundi magiging sa kanyang bayan. Ang mga palalakad ng tao, oo, maging ang mga mangmang ay hindi mangaliligaw roon. Hindi magkakaroon ng leon doon o sasampa man doon ang anumang mabangis na hayop. Hindi mga susumpungan doon, kundi ang nangatubos ay lalakad doon, at ang pinagtutubos ng Panginoon ay mangagbabalik at magsisiparoong nag-aawitan sa Sion. At walang hanggang kagalakan ay mapapasa kanilang mga ulo. Sila'y magtatamo ng kasayahan at kagalakan, at ang kapanglawan at ang pagbubuntong hininga ay mapaparam. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat, may gawa ang langit at lupa. Subungan ang bugtong niyang anak natin, Panginoon Hesus Kristo. Purihin po natin ang kanyang pangalan. Purihin natin ang ating Panginoon Hesus Kristo. Ibigin po natin siya ng lubos. Amen.